Hello! Ayan, meron po tayo dito isda at sariwa na nabili ko. Nilagyan ko na po siya ng asin. At meron tayong ditong bawang, sibuyas at luya na pinitpit. At long chili at may native tayong sili. So, ito ang ating isang talong na very, very long. <laughs> So, nahugasan ko na po siya. Or hugasan ko ulit. Ayan. Kasi binili ko siya sa tindahan. So, ito. So, hiwain natin. Saan kaya yung live na may manok? <laughs> Ayan. So, ito. At may manok nga na tumitilaok. Sino kaya yun? Kasi nakabidyo ako sa mga naka-live. Ah, alam ko na. Kay Merly yun. Kanta ni Merly, may manok na tumitilaok. <laughs> Ano ba Diyos mio? So, ito po ang ating talong. Ayan. So, handang natin siya. At iluto po natin. So, ayan. At ilagay na natin tong ating pinitpit na. So, ayan. So, ang itong ano natin. Ay. Ayan. Oops. Ito'y banana vinegar ang aking ilagay. Ayan. Sobrang ano na. Banana vinegar. Ayan. At ilagay ko na rin dyan ang ating talong. So, ayan. Salang na po natin ang ating paksiw. Paksiw na bisugo, babae, bisugong babae. Masarap po yan. At lagyan ko po siya ng black pepper. Nakulo na. At magic sarap.
Konti lang. At lagyan ko po siya ng toyo. Toyo. Para konti lang naman kasi yung ano eh. Ayan. Para masarap siya. Alam mo, favorite ko po yung paksiw. Ayan. At takpan ko po siya. Takpan. So, wait natin hanggang maluto. So, ayan. Ah, sarap. Natin. Ang sarap. Promise. Kasi ang maanghang. Ang banana vinegar ay matamis siya na sobrang asin. So, takpan pa po natin at antayin natin maluto siya ng alalay. Ang ating paksiw. Sana atin. Maganda siguro ito lagyan ng kamatis, kaso lang baka baka mapanis. <laughs> Masarap pa rin yung ano. Alalay lang natin ang apoy para ang pagkaluto niya ay alalay din at ang tinik ay medyo lalambot. Kasi pag nagluluto po ako ng paksiw ay ang tinik ay malambot kasi niluluto ko sa alalay na apoy.
Ayan. Tikman natin. <clears throat> Spicy. Spicy kasi ang sili ay long chili ay ano, long bill, long pepper ang tawag dyan. Yan ay pinutol-putol ko. Pero ang sarap niya. Yan. Paksiw. Paksiw na ano siya, babaeng bisugo sa sukang banana vinegar. Yan, banana vinegar. Kaya, masarap. Masarap yung banana vinegar ko. From ang mga saging na hindi ko maibenta, ginawa kong vinegar. Ang sarap niya. So, ayan. So, ipakita ko sa inyo ang aking nagawang banana vinegar. Dali ha. Para makita nyo ang aking banana vinegar. Ayan. So, ayan ang aking banana vinegar. Ito po ay ito yung unang-una. Ayan, inilagay ko dito sa galon na sa red wine, mula sa red wine. At ito naman ay, ayan. Ayan, banana vinegar. Makikita niyo po yan sa aking cooking ni Lory's Kitchen yata yun. Ayan. Ayan, banana vinegar. Sobrang asim po na matamis. Ayan. Ayan. Kaya ang ginamit natin yung vinegar ay very organic and safe. No any chemicals. Kasi yung mga Datu Puti po, chemicals po yan. Hindi yan tunay. Ano po yan, mga suka na ano, nilalagyan ng chemicals. So ayan, hanguin na po natin at luto na ang ating masarap ang paksiw pag merong kaunting sabaw. Ayan siya. Sarap. Ayan. Ayan. <clears throat> So, ilagay po natin sa ating serving bowl para mahugasan ko na itong aking pinaglutoang kawali. At pag cool down natin yan at ilagay sa ref. Yan. Pagkatapos kumain. Kasi mag-isa lang ako kaya hindi ko naman siya mauubos. So, pag cool down na siya, sarap. Ilagay ko siya sa ref. So, ayan na po ang ating paksiw na bisugo, babaeng bisugo. Ayan. Yung babaeng bisugo kasi malapad. Yung lalaking bisugo, yung medyo pahaba. Yun. So, yan po ang ating paksiw sa banana vinegar. Yan. With eggplant or talong. Yan. Thank you so much sa inyong pagsama sa aking premiere and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Kain na po tayo. Favorite ko po yung paksiw. Ayan. Dapat meron akong paksiw. Ayan. Kahit isang beses lang sa isang linggo. Ayan. Thank you. And this is Lory's Kitchen. Thank you. Sa mga probinsyana dyan na mahilig sa paksiw, mega love shoutout. Ayan. Sarap kasi spicy po siya. Ayan. Thank you and God bless po.